Dahil mayroon akong sabang hinog ngayon, hinog na talaga ang aking saging saba, ang bilis na hinog. Ang gawin ko, magluto akong tatlong style na uh, pagluto sa saging na saba. So, ang unang gagawin ko, syempre tanggalan ko muna ng balat. Kasi hindi naman makain ang balat. Tapos, hiwain ko sa gitna ang saging na saba. Then, I add ko yung sugar. Yung sugar, tama lang po ilagay kasi ilagay ko dahil nga matamis naman yung saging. Kinain ko yung isang piraso, matamis na. So, hindi na maraming sugar ilalagay ko. So, ayan, gagawin ko. Una, so binalot ko siya ng pambalot sa turon. So, ayan. Tapos, natapos ko na yung uh, unang style. So, ang pangalawa, balut, balatan ko lang yung saging na buo. Ganyan lang siya. Tanggalin ko lang yung balat. So, ayan siya. Tapos, yung pangatlo, ito yung tinatawag sa aming pinaypay. So, hiwain ko siya ng uh, sa gitna dalawa para maging tatlo siya. So, yan tawag sa amin ay pinaypay. So, I remember nung maliit, nung doon pa ako sa probinsya, ito yung ano namin, ito yung binibenta ko, nilalako ko sa kalsada sa, sa lugar namin. Tapos, ang nagluluto yung mama ko. So, ayan. So, tapos na ang aking tatlong style na saging pagluto, o pag, hi, pagtanggal ng balat. Then, naglagay ako sa isang plato ng mga harina. Tapos, nilagyan ko siya ng konting tubig. Yung tama lang yung lapot. Tapos, nilagay ko na yung saging na saba. Tapos, nagpa-ready na ako ng kawali na may mantika. Tapos, mainit na yung mantika. Dapat mainit talaga ang mantika. Tapos, nilagay ko na yung pinaypay na may harina. So, ganyan lang po ang aking pagluto. Napakasimple. Tapos, isusunod ko na yung buong saging. Siyempre, medyo tagal-tagalan yung buong saging kasi pa, parang gitna maluto. So, ayan. Pa, binaliktad ko na ang dalawa, yung pinaypay at saka yung buong saging. So, ganun lang kasimple ang aking pagluto. Then, tinanggal ko na yung pinaypay and sinunod ko na yung turon. So, yan na po, nandyan na yung tuno, turon. Tapos, tanggalin ko na yung Buong saging kasi pagluto sa turon guys, lalagyan ko na yan siya ng sugar. Ganyan. Tapos babaliktarin ko naman yung ano, yung turon para din magpantay ang pagkaluto. So ganyan lang siya. Tapos hindi pa na, hindi pa yan luto kasi gusto ko medyo brown brown yung turon. So ito po ang aming snack ngayon. So ganyan na siya. Tapos pagtapos guys, nilagyan ko na yung sugar, yung mantika. So yan, pinaikutan ko na lahat. So ayan. So yan po ang aking merienda for today. Kain tayo.